Mga boss, dahil sa nagkikrave itong dalawang kasama ko, niyaya nila ako na mag-milk tea. Titikman daw namin yung milk tea sa Dash. Sikat na sikat nga daw ito dito sa Pinkian dahil sa mura na, masarap pa.
Coffee. Wow! Dito lang yan sa may Sauyo, Novaliches, Quezon City.
Kaya mga boss, tara na dito o samahan nyo kami.
Oh.
Okay naman at maganda yung lugar nila. Dahil nga sa aircon yung loob nila, maaliwalas naman ito.
Mga boss, magmi-milk tea muna kami ngayon.
O-order na nga kami ngayon. Yung napili ko nga flavor itong red velvet. At yung kay Zero naman yung dark choco. Kay Ma'am Rose pala ay creamy Oreo.
Ko.
Tikman nga natin kung masarap ba talaga itong red velvet. Hmm, masarap nga naman. Pero parang nakukulangan lang ako sa cream.
Pero,
Sa halagang thirty-nine pesos nga ay mayroon ka ng milk tea. Pwede ka pa nga tumambay dito sa malamig na aircon nila. Kahit nga siguro abutin ka dito ng isang oras ay pwede naman.
man.
Umorder nga rin pala kami ng pizza. Yan nga at huhusgahan na ni Sir kung ano yung lasa.
Creamy, eh?
Creamiest naman nga daw sabi ni Sir Ron. Kaya tinikman ko na rin ito.
Kaya
Totoo naman pala yung sabi ni Sir Ron, masarap talaga.
Wow.
Wala na nga akong masabi. The best din nga pala talaga yung pizza nila dito.